Hello mga kasangga! To this video po ay nandito po tayo ngayon sa hospital because nakaschedule ako ngayon ng aking General Health Check Up. Ayan, ang schedule ko po is eight thirty pero dumating ako dito ng seven thirty, so medyo maaga pa. Ito po yung entrance ng hospital. Ayan, makikita mo may mga wheelchair. So ito naman yung sa loob, yung doon sa information. Maaga pa kasi kaya sarado pa. So hintayin muna natin ang oras kasi early bird tayo eh. Pagdating ng oras, dinala muna nila ako sa locker room. Kailangan kasi may sarili kang locker para lalagyan mo ng iyong mga gamit. At kailangan kasi magbihis ka. Ayan, so binigyan nila ako ng susi. So ito na mga kasangga, nag-umpisa na ang, uh, check-up ko. Nag-umpisa muna ako sa x-ray, yung aking lungs. Tapos sumunod nun ay ang mammography, no, sa breast. Kailangan talaga yun sa mga babae, no, para malaman nila kung meron ka bang breast cancer. So ayan, very smooth ang proseso nila. Hindi ka maghihintay ng matagal. After kong mag-mammography, yun ang aking stomach naman, ayan, pinainom nila ako ng, uh, Valium. Ayan, para eksaminin yung ating sikmura, no? So ayan, bawat, uh, labas mo dyan sa examination room, upo ka lang ng konti. Tapos, uh, tatawagin na naman ulit yung pangalan mo. Ganun kagaling ang proseso nila, ganun ka-smooth, no? So ayan, tinawag na naman ako dito ngayon sa blood testing. Ayan, pasimplihan lang natin ang kuha ng video kasi nakakahiya naman, di ba? Wala kasing ibang kumukuha ng video eh. Mukhang ako lang ata.
ちょっとします。今、指先ビリビリしびれたり激しい痛みとかないですか？
うん、大丈夫です。
はい、気分も大丈夫ですか？
はい。Ang galing tumurok ni ating nurse. Hindi siya masakit. Hindi siya masakit. Meron kasing iba na ano, masakit eh. Mabigat ang kamay. Pero siya hindi. Ang gaan ng kamay niya. Dati nga, nakaranas na ako mga kasangga na yung nurse na tumurok sa akin, kumuha ng dugo ay nagkamali. Tapos inulit-ulit. Ang sakit nun. Kaso hindi ka lang makapagreklamo pero naku, ang sakit nun yun. Di ba? Pero ito siya, ito si ating nurse ay magaling siya, hindi siya masakit. Magaan siguro ang kanyang kamay.
力抜いて楽にしてください。
Ayan, veterana na siya eh. So ayan po, tatlong, uh, tube ang kinuhang dugo sa akin.
今、痛みとか気分大丈夫ですか？
Ayan. あ、大丈夫です。
で、まだちょっと血が出やすいので、ここ上からしっかりぐっと押さえ
Pagkatapos pong nakunan ako ng dugo, dito naman ako sa kabila. Uh, chinek ang aking blood pressure. Ayan. Tapos, ayan, uh, chinek ang aking height, ang aking weight, pati na rin ang aking waist. Kasi uh, dyan kasi malalaman kung meron kang uh, uh, metabolic syndrome. Ayan. So, ito na yung pinaka-final. Nandito na ako ngayon sa O B G Y N, no, ang uterine cancer test. Para lang to sa mga babae. At sa awa ng Diyos, wala namang naging problema. Naging smooth naman ang aking uh, General Health Check Up. So, dumating ako dito ng seven thirty. Nag-start ako ng eight thirty at natapos ako ng before ten. So, one hour mahigit lang. Ang bilis lang, di ba? So, yung mga result ay papadala na lang sa akin.